Externally, alam ng lahat kung ano nangyayari sa Pilipinas. Dapat tanggapin natin yan. Kaya huwag natin itago. Huwag natin, let's not pretend that we don't have a problem. Now, huwag tayong magpipretend-pretend. Alam ng lahat yan eh.
Ito ang naging pahayag ng dating kalihim ng Department of National Defense na si Noberto Gonzales kaugnay sa malawak na korapsyon na nangyayari sa Pilipinas. Sa eksklusibong panayam ng SMNI News kay Gonzales sa programang Pulso ng Bayan, sinabi nito na alam ng buong international community kung gaano kalubha ang sitwasyon ngayon ng bansa sa kamay ng gobyernong kurap. Kung matatandaan sa mga naunang pagdinig patungkol sa maanomalyang flood control projects, tumataginting na 100 billion pesos na halaga ang napunta lang sa 15 kontratista. Lumutang din sa investigasyon ang male-maletang pera na dinadala umano sa mga bahay ng mga politiko na sina dating Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Kasunod nito, itinigil ni South Korean President ang implementasyon ng pautang sa Pilipinas na nagkakahalaga ng 700 bilyong Korean won o tinatayang aabot sa 28 billion pesos dahil sa alegasyon ng korupsyon. Pero ayon sa Department of Finance, wala daw ganong pautang sa bansa. Iba't ibang grupo na rin ang nagpahayag na bumabagsak ang ekonomiya ng bansa dahil natatakot ng mamuhunan ang mga foreign investors dito sa Pilipinas at marami pang ibang negatibong epekto ang nararanasan ng mga Pilipino bunsod ng korupsyon. Dahil dito, hindi maiwasan ni Gonzales na sariwain ang EDSA People Power Revolution noong Pebrero taong 1986 na kung saan hinangaan ng mga malalaking bansa ang Pilipinas dahil sa pagkakaisa ng mga Pilipino.
There was a time, no, noong 1986, na hinangaan tayo ng buong daigdig. Kasi hamak mo pagkalakas-lakas na diktador na talagang oppressive, hindi lang simpleng diktador. Tinapos natin ng walang isang linggo eh. Tinapos natin ang problema.
At ngayong nahaharap na naman sa malaking hamon ng Pilipinas sa ilalim ng kaparehong pamilya, sinabi ni Gonzales na nanunood ang buong mundo kung papaano muling magkakaisa ang mga Pilipino para lutasin ang problema.
Titingnan tayo ulit, ano na naman kaya bagong formula ang maiisip nitong mga Pinoy? Iyan ang iniintay ng ibang bansa, hindi yung takpan natin at pilitin nating maniwala na wala tayong problema malubha. Ngayon, pag ang tinitignan nila, alam na nilang may malubha tayong problema. Gaano kabilis kaya kikilos sa mga Pinoy this time? Yan ang iniintay ng ibang bansa.
Kung matatandaan, kabilang si Noberto Gonzales sa mga nag-aklas noon upang mapatalsik sa pwesto si Ferdinand Marcos Sr.